Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Paper prank gone wrong. Naging papel siya. Ngayon. <laughs> Ginawa siya pang ilo. <laughs> Sana eh. Bah.
Hindi totoo yan.
Bilis naman. Hmm? Power ah. Philippines din.
Huwag mong subukan.
Di papatalo ang Pinoy. <laughs> Bah. Pang-comedy talaga. Yan ang Pinoy. Kala mo pera. <laughs> Uy! Basag pa nga. Sorry.
Eh, atras pa.
Ito, sabi mo akong bubunggo.
Oo, atras pa.
Sabihin mo kung mabunggo.
Iba, atras pa. Atras pa. Yan, okay na. Nakabunggo na.
<laughs>
Anak ka ng pu.
Pa, matibay.
Atay.
Hindi na siya maunsa, oh.
Grabe, lupit naman yan.
Oh, light eh.
<laughs>
Light eh. Ah.
Sige ko, Rose.
Ayaw, anak. Ayaw.
Ayaw daw, anak.
Kanal ba?
Pero mabuslot na sa bro, no?
Ala, mana.
<laughs>
<laughs> Siyempre, mabuslot yun. Wala, ano yun? Yay! Ang bihira.
Oh no!
Natakot naman niya.
Alo, video call eh.
Kala niya, yung ahas na yun.
Denganku ter.
Pag-iiti na siya.
185. Oo, lahat yun, napanalo ko.
Wow! Ay, ano ulit ka? Lahat na.
Lahat yun, kaso na yun. Napanalo ko lahat yun.
Parang hindi ako naniniwala.
Up! Hi, baby. Cute mo today, ah. Picture nga muna. Yung maganda. Dapat nakataas kilay tsaka ngiti, ah. Cutie! 1, 2, 3. Tingin nga. Oh my God! Ang cute mo!
Cute nga. Tanong ko nga sa katabi ko.
Ginagawa mo.
Mainit. <laughs> Baligtad pala. Bumelo na eh.
Matagal pa ko, Dre. Sakit na kasi ng likod ko eh. Sino ba barbero? Ikaw ko, Dre. Oo, oh, malapit na.
<laughs> Barbero pa yung nakaupo. Bira.
Ayo. Dahil na mo itlog.
Na ako ya.
Ako sad na itlog, duha ka buok.
Ala ka.
Huwag mong subukan.
Balik, balik. Balik tonto ni mo di.
Anak ka ng
<laughs> Matapang pala.
Anak ka ng
Ikaw ang dahilan kung ba't kayo natalo.
Ginagawa mo.
Kasi nag-aati ng practice eh.
Sa panahon karon, dili man sig patakaglaag kay para <laughs> madisgrasya.
<laughs> Nabuking. Mindset ng mga tamad maghugas. Oo nga, ano? <laughs> Tatanggalin mo lang. Esposo. Ayan, huli ka. <laughs> Kala ko rin, pintuan na pala. <laughs> Kakaiba yung pintuan nila. <laughs>
Sino pangit?
Hindi nangangagat pero nanlalait.
Bebe! Laki, sino pangit?
<laughs> May kalaban, bro. <laughs> Buti nakailag ka. Gumawa ka pa ng trabaho mo mamaya. <laughs>
Ay pare, tagay mo na.
Nagbabago. Nagbago na daw.
Hindi totoo yan.
Bago na si pare, oh.
Hindi na namamansin.
Bola lang yan.
Wow. Perfect. Ayos.
It was at this moment that he knew.
Yun lang.
Sir, wait lang.
Pang-graduation eh.
Sir, pwede ko bang i-open?
Namit nila ba?
Namit nila. Masarap ba to? Sabi. Kumuha rin.
Na lang. Huh?
Sorry, sorry.
Malayo pa pala yung tubig. <laughs> Disgrasya agad. Hindi pa nakakalayo.
Ginagawa mo.